Ayun, magandang hapon. Nandito tayo sa Keon Sondra. So, ito po ang unit ni Sir sa Honda City. Ayan. So, check natin yung nilagay natin projector. Bali, ito. Ayan, low beam. Uh, three point zero. So, white ang napili ni Sir. So, ayan, white po. Bali, ito yung magiging output. Fog light. Then, high beam function. So, ayan, high beam. Ito yung high beam niya para sa fog light. Bali, may laser din po siya, sir. Ayan. So, dalawa yung laser. So, ito. Then, high beam function para sa laser. So, maglo-low beam muna po, sir. And then, high beam. So, yun po yung function ng laser. Dito siya sa high beam ng headlight. So, dilaw po siya. Yun po yung pinaka-laser natin. Ayan, dilaw. So, set up natin ng lahat. So, yan yung low beam again. Then, high beam. So, dito tayo sa Mandaluyong. So, Honda City. So, dito tayo sa may munisipyo. Eh, munisipyo ng Makati. So, nasa gitna po tayo. So, ayan yung magiging output. Susunod is alignment na lang. Secure itong mga wirings. So, once again, located tayo sa Keon Sondra, one two four B, San Francisco Street, Barangay Plainview, Mandaluyong City. So, yun, pwede tayo magpalagay sa mga Honda City. Pa-visit po. Balik po ang location natin. Yan. So, yun lamang. Maraming salamat po and visit again sa Keon Sondra.